Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetraka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Hesus. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sinabi ni Herodes, “Pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya,” at pinagsikap pa niyang makita si Hesus. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Unang pagbasa. Ang simula ng aklat ni Propeta Ageo. Ikalawang taon noon ng pamamahala ni Haring Darius sa Persia. Nang unang araw ng ika-anim na buwan, tinawag ng Panginoon si Propeta Ageo. Ipinasabi niya kay Zorobabel na gobernador ng Juda at anak ni Sealtiel at sa punong saserdoteng si Josue na anak naman ni Josedak, ganito ang sinabi ng Panginoon. Ipinamamalita ng bansang ito na hindi pa panahon upang muling itayo ang templo. Sinabi nga ng Panginoon sa mga Israelita sa pamamagitan ni Propeta Ageo, magaganda at maaayos ang inyong mga tahanan ngunit pinababayaan ninyong wasak ang aking bahay. Isipin ninyo ang inyong kalagayan. Marami ang inyong inihahasik ngunit kakaunti ang inaani. Kumakain na kayo ngunit hindi nabubusog. Umiinom kayo ngunit hindi nasisiyahan. Kumikita nga ang mga manggagawa ngunit ang kita nila ay parang nahuhulog sa buslong butas. May damit na kayo ngunit hindi makaalis ng ginaw. Isipin ninyo ang nangyayari sa inyo. Kumuha kayo ng kahoy sa bundok. Gawin ninyo uli ang templo at doon ko ihahayag ang aking kaningningan. Sa gayon, ako'y masisiyahan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginoo'y purihin, awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha. Dahilan sa iyong hari, ikaw Sion ay matuwa. Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. Alpa't tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginoo'y nagagalak sa kanyang mga hirang. Sa nangagpapakumbabay tagumpay ang ibibigay. Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsaya't magawitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak.
Alleluia! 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 Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang Mahal. Alleluia! Alleluia!